November one taong two thousand twelve, sumabog ang tanker na minamaneho ni Ruben sa Saudi Arabia na naging dahilan ng pagkamatay ng dalawampu't tatlong katao. Dahil dito, halos dalawang taon siyang nakulong sa Saudi Arabia dahil sa insidente. Bagamat nakalaya matapos ang dalawang taon, hindi siya pinayagang makauwi sa Pilipinas.
So, isang magandang pagpalang araw sa inyong lahat. Ito ay magandang balita para sa isang kapwa nating O F W sa Saudi Arabia dahil sa pananatili niya ng ilang taon. <laughs> At uh, halos thirteen years ay makauwi na na rin sa wakas sa Pilipinas dahil sa uh, noong November two thousand twelve, according sa balita, ay sumabog ang kanyang minamanihong uh, tanker truck at kinasawi ng tatlo, ah, dalawamput tatlong katao. At uh, nakulong siya ng dalawang taon pero di siya makauwi kasi kailangan niyang bayaran muna yung nagkakahalagang apat na milyong piso as a blood money. Pero ngayon ay nakumpleto na niya at magandang balita to sa kapwa nating O F W dahil magkakaroon na siya ng panibagong buhay ulit. So panoorin natin yung balitang to. At uh, congrats kay kabayan at uh, makapagpanibagong buhay ulit.
November one taong two thousand twelve, sumabog ang tanker na minamaneho ni Ruben sa Saudi Arabia na naging dahilan ng pagkamatay ng dalawampu't tatlong katao. Dahil dito, halos dalawang taon siyang nakulong sa Saudi Arabia dahil sa insidente. Bagamat nakalaya matapos ang dalawang taon, hindi siya pinayagang makauwi sa Pilipinas. Ito'y hanggat hindi nababayaran ng blood money para sa ilang kaanak ng mga nasawi. Abril taong two thousand twenty-three, ang pamilya ni Ruben lumapit sa isang N G O sa Northern Luzon para humingi ng tulong.
Lumapit sila sa R T I A at yun nga, according to the blog of kapatid natin na si Ruben ay uh, uh, nangangailangan siya ng amount na ganun. So alam niyo na, alam po natin ang Cordillera, ang Benguet, uh, isang kultura yan is yun, parang nagtutulungan.
Oo.
Uh, D N A ng Benguet yan. So ang nangyari, nag-call up tayo ng uh, tulong sa mga kailian natin. So marami naman nag-response.
Dito unti-unting bumuhos ang tulong mula sa kanyang pamilya, kaibigan at maging ng kanyang mga kababayan. Unang quarter ngayong taon na kumpleto ang kinakailangan nitong halos apat na milyong piso. Ang halagang ito naka-manager's check noon sa bangko sa ilalim ng pangalan ng isa sa mga staff ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon. Kailangan kasi munang makapagbukas ni Ruben ng bank account sa Saudi Arabia para tuluyan ng maipadala ang nalikom na pera sa kanya. Ito ang naging kasunduan sa pagitan ng R T I A, O W A C A R, Department of Migrant Workers at ni Ruben. At nitong ikalabing walo ng Agosto, tuluyan ang naipadala kay Ruben sa Saudi Arabia ang kabuang halagang tatlong milyong piso.
Lahat ng record, Sa amin, every single centavo from one hundred, five peso, one peso, hanggang sa thousand na nag-donate, na nagdala di doon sa opisina dyan sa R T I E ng Benguet, dito sa R T I E ng Benguet, ay nagkaroon ng record. Except yung pera na dinala ng kanyang kapatid na si Ador Kibing. Hmm. Yan ang wala kaming listahan dyan. Sila ang may, siya ang nakakaalam ng listahan. Pero sa amin, lahat ng dumating dito na pera is meron tayong listahan galing saan, galing abroad, nandun nakalagay doon kung kanino kolektor yan. Yung update is, okay na, natransmit na natin yung pera uh, kay uh, Kibing sa uh, abroad. So antayin natin sila na sila naman ang mag-update sa atin at saka sa mga kakababayan natin na tumulong sa kaso niya sa Riyadh.
Sa halagang ito, maaari nang makauwi sa Pilipinas si Ruben na halos labing tatlong taong pinagbayaran ng aksidenteng kanyang kinasangkutan sa bansang Saudi.
So magandang balita ito para kay sa isang kababayan natin dahil sa tinagal-tagal din ng insidente is uh, makakauwi na rin. Uh, recap lang tayo. Uh, minsan hindi mo masasabi yung aksidente dahil ako sa balita ay suma, hindi naman niya sinasadya yung nangyari na sumabog yung minamaneha niyang uh, truck tank na tanker. So na yun nga, kinasawi ng twenty-three katao. At yun, nakulong din ng dalawang taon. Kaso nga lang di siya makauwi-uwi dahil nga sa kailangan niya magbayad ng money, blood money na nakakahalaga ng apat na milyon peso. So nagpapasalamat tayo sa mga grupo, mga tao na tumulong sa kanya dahil sa wakas, sa pananatili niya ng halos thirteen years ay makakauwi na rin siya at makapagsimula. So congratulations sa inyo, kaba-, kababa-, kabayan, at makakauwi ka na rin sa wakas at makakapili mo na yung iyong pamilya. So recap lang tayo, which is yung kailangan niya is four million peso, di ba? Sana <clears throat> kung tutuusin, pa-comment below kung mali ako. Kayang-kaya naman ng gobyerno natin yan. Kung tutuusin na. Kasi nga, kung sa mga hinarap natin ngayon, yung pangyayari ngayon, pinag-uusapan ngayon, yung mga project-project, di ba? Unang-una, yung flood control project. Ilan ba ang sinasabi nila na hindi na uh, gamit na maayos yung pera, di ba? Milyon-milyon ang halaga. So, ito, yes, ito, halagang four million peso, isa, nanatili siya ng ang tagal. Siguro yung pamilya din niya, uh, sa wala rin, buti nga lang lumapit, mayroon silang nilapitan according sa balita at doon nagsimula yung uh, donation para kay kabayan. So, napapasalamat tayo lahat uh, sa mga tumulong kay kabayan dahil uh, sa wakas makakauwi na rin at uh, Makakapiling na yung pamilya niya at sa hindi naman niya sinasadya yung pangyayari na minsan nakapa-, nakakapalungkot, nakakalungkot yung ganitong pangyayari, di ba, na minsan di mo naman sinasadya, tapos of course kailangan natin <clears throat> pagbayaran yan kung may insidente, aksidente na nagawa, which is hindi naman na natin gustuhin o hindi naman niya gugustuhin ng isang tao katulad ni Kabayan. Ayun nga, dahil may nasawi, nakulong, kailangan niya magbayad ng money. Ang maganda dyan ay pumayag yung pamilya ng mga nasawi na magkaroon ng blood money. Kasi kung hindi, alam niyo na yung mangyayari yan. Diba? Dito sa, dito sa mga Middle, Middle East, na kung ano ang inutang mo, yun din ang kabayaran mo. Na pagbuhay ang nawala, buhay din ang kapalit. Yan, yun na nga lang, kung minsan meron yung tinatawag nila na blood money sa mga kapatid natin Muslim. So, at saka isa, hindi naman sinasadya ni Kabayan yung nangyari. Yun siguro ang isang dahilan na, uh, yung pamilya ng mga nasawi is napatawad nila sa kaba-, si Kabayan, kaya blood money lang naman. Siguro iba naman yung sitwasyon yung talagang <clears throat> sinadya at saka yung aksidente. Kaya yun. So congratulations sa iyo, Kabayan, at makakauwi ka na rin. Makakasama mo na rin yung pamilya mo at saka yung mga tumulong sa iyo para sa ganun mabuo mo yung halaga na kailangan mo. Eh, magpapasalamat tayo dahil uh, bilang isang O F W, dahil ako ay isang O F W din, nararamdaman ko yung hirap ng maging isang O F W. Yan yung katotohanan. Ang hirap maging isang O F W. So, kabayan, mag, uh, may panibago kang buhay ulit pagdating mo sa Pilipinas. So, pa-comment below mga ka-O F W at uh, pa-subscribe na rin Ronnie Motilla Vlogs para sa ganon, updated kayo lagi pag mayroon akong mga bagong videos. Like, share, and subscribe. At notification bell, huwag kalimutan pindutin na rin. Again, maraming maraming salamat pagsama sa inyong pagsama. Kita-kits sa mga sunod kong videos. Again, have a nice and great day to all of you.